Magandang tanghali! Kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong tanghali po ng March 10, 2024, na kung saan sa ngayon ay patuloy pa rin po ang pag-ihip ng hanging amihan dito po sa Luzon, habang may shear line na nag-i-extend ngayon dyan po sa may Bicol Region at easterlies pa rin ang hangin po na umiihip sa may Visayas at Mindanao. At sa ating long range forecast, consistent pa rin po na walang bagyo na namamataan na tatawid dito sa ating bansa hanggang po sa susunod na 2 linggo, pero nananatili pa rin na may banta ng isang sama ng panahon bago po matapos ang buwan na ito. At sa lagay ng ating panahon ngayong tanghali ay maayos ang panahon sa malaking bahagi ng ating bansa, pero dahil sa amihan at shear line ay maulap ang kalangitan with isolated rains dito po sa ilang bahagi ng Cagayan Valley, Apayao, Quezon, Bicol Region, Batangas, Oriental